Kami po ay nakatambay sa aming harap. May dumaan pong lugaw ay kami po ay bumili. Uy, may silip-silip po ako dyan. Ayan po. Tingnan niya naman po ang aking pamewang. Maya mo wala, masakit na masakit ang aking ulo. Oh, malaki iniisip. Oh, mukhang may dinungo pa ako dyan. Kasi may kumakaway po sa akin sa likod. Uy, kumaway din po ako dyan. Tingnan niya po. Uy, naglagay na po ng paminta si kuya. Oh, nako, mukhang wala nang ititirang panangkap. Po, nandito na po kami ngayon sa aming paglalakbay. Ayan po, nakaupo po si Lola. Parang iniintay na Shopee. Ayan po.
Pwede na!
Ayan. Bumili po kami ng lugaw. Ang usapan lang po ay lugaw. Pati tubig pa inuwi pa ni kuya. Ayan po. Kaya ko lang po na sa amin ang aming pagbibideo ay napakaganda na kasi aming tanawin.
Oh my God!
Ayan po, paliko na po kami sa magagandang tanawin. Dito niyo po makikita ang maraming gulay. Makikita niyo na po ang mga aming mga mais at mga sili. Sa gilid-gilid lang po na yan. Ayan po, ganyan po kaganda ang aming lugar. Simple lang po at tahimik, wala naman pong mga gulo. Ayan po.
Pwede na!
Ayan po, nandito na po kami ngayon sa Tumana. Nakikita niyo po ang ganda ng aming kapaligiran. Marami pong nakatanim na mais at sili.
Oh my God!
Nagkakamatay na nga po pala yung mga dahon-dahon ng mga puno namin dyan. Kasi po mga nasusunog. Ayan po, tingnan niyo po ang mga aming kapaligiran. Dahil pong mais. Ayan po, tingnan niyo naman po, may marunggay pa. Oh, hindi niyo na po makikita ang aming kapaligiran. Sobrang ganda. May mais pa po kami nakita dyan. At meron pa po kami tumugis ng asaw. Kala siguro ibang tao ang kanyang tinugis. Oh. Ayan po. Ayan po, may nakasalubong kaming mga bata. Kami ay kinawayan pa. Mga shawara po sa inyo mga tatlong bata.
Oh my God!
Oh, ayan na po kami ngayon sa ilog. At umunting titingnan po ang aming tanawin. Ayan po, nakikita niyo po ba yung tatlong makikita niyo yung tatlong mga lalaki na yan sa kabila. Ayan po. Nakikita niyo po ba yan? Ayan po yung mga aking kaibigan sa kabila. Oh, ayan po, dire-diretso ko na po aking motor dyan. Dinire-diretso ko na po. Meron po ako nakita tatlong lalaki at ewan ko lang po ba't ano'y tinatanong sa akin. O, ayan po. Nakita niyo po yung mga bata na yan. Tumawid po sila para makakuha ng gulay. Ayan po. Kinuha ko na nga po pala ang aking lugaw dyan. Sakto-sakto po ang aking pagkain. Ako po'y nagutom, hindi po ako kumain ng tanghalian. Ayan po, kumakaway po mga kabataan. Hindi ko po alam kung saan sila nanggaling. Mukhang nanguha po sila ata na sila ng tulya. Tinugis pa po sila ng kalabaw dyan. Tingnan niyo naman po kasi sila po ay pamusit. Ayan po, unti-unti ko pong binabaklas ang aking kinakain na lugaw.
Oh my God!
Napakasarap po kasi ng timpla ni Kuya.
Napakadami kasi ko pong nailagay na sili. Kala ko po kasi hindi maanghang kanyang sili. Tingnan niyo naman po ang kagandahan ng aking view.
No, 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 no.
Ayan po. Ayan po, aking po palang kasama si Ape. Malakas po kumain yan, pero mahina lang po mag-ulam yan. Ayan po, matipid nga po pala yan sa ulam, pero malakas po sa kanin yan si Ape. Ayan po. Ayan, ay naglalakad po silang dalawa. Gusto po nila sumama sa aming video, kaso po